Bagamat wala pa ring nalalasap na talo sa kanya mga laban sa Asian Games, hindi na itanggi ni tennis superstar Alex Eala na malaking hamon ang makasungkit ng ginto sa kanyang unang pagkakataong makalaro sa nasabing Continental Meet. Si Kay Asuncion sa report.
Unbeaten pa rin hanggang sa ngayon ang twenty twenty-two U S Open Junior Girls Champion na si Alex Eala mula sa nakalipas niyang mga laban sa nineteenth Asian Games. Sa women's singles event pa lamang naglalaro si Eala, kung saan sa kanyang opening match ay nagawa niyang walisin ang Pakistani rival na si Sarah Khan sa score na six love, six love nitong Lunes. Wagi muli si Eala kontra Rutuja Bhosale ng India seven to six at six to two sa Hangzhou Olympic Sports Center Tennis Court, dahilan ang panalo na nagpaabante sa kanya sa quarterfinals. Bago sumabak sa Asian Games, naglaro muna ang Women's Tennis Association rank one hundred ninety na si Eala sa International Tennis Federation W one hundred Tokyo, Japan Open Tennis Championships twenty twenty-three at Guangzhou Open. Sa panayam ng C M J Filipino Service kay Eala, sa pamamagitan ng mga nasabing laro ay nagkaroon na siya ng ideya sa kalidad ng mga makakaharap niya sa Asian.
Halos pare-pareho din yung mga players, mga top seeds nandun din sa Guangzhou, yung mga top seeds nandun din sa Osaka. So, may idea na ako kung ano yung level of tennis. But, syempre, iba pa din yung atmosphere ng Asian Games kasi pang team and uh, syempre everyone wants to win.
Bagamat mataas ang pressure para sa Asian Games first-timer na si Eala na makapag-ambag ng medalya para sa bansa, prioridad niya umanong mabigyan ng karangalan ang Pilipinas.
Mahirap masabi kasi yung tennis, parang may kalaban ka eh. You, you're, I will give everything that I have, that's for sure, but they will also do the same. So as long as I know that I've tried my best, then I think that's enough to make the country proud.
Samantala, kasama sa mga personal na sumusuporta sa laban ni Eala, ang Philippine Ambassador to China na si Jaime FlorCruz. Bukod sa women's singles event, lalaban rin sa mixed doubles event si Eala katambal ang national team veteran na si Francis Casey Alcantara. Kay Asuncion para sa Bayan.